Nagdeklara naman ng state of calamity dahil sa African-Swine Fever ang walong bayan sa Oriental Mindoro. Isa sa mga bayan na yan ay ang Pola na nauna na ring naapektuhan ng matindi ng oil spill. Kumustahin natin ang kanilang sitwasyon mula kay Pola, Oriental Mindoro Mayor Jennifer Cruz. Mayong hapon po. Mayor Jennifer.
Magandang hapon po, Miss Gigi.
Ayun, confirm lang po namin, Mayor.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ayun, may konting delay lang siguro, Mayor, no? Confirm lang po namin, may kaso na nga po ba ng A S F sa inyong bayan at gaano po ito katindi?
Opo, um, sobra wala yung signal.
Ay, may, okay. Mayor, naririnig niyo pa?
Sorry po, nawala, nawala po yung uh, internet. Sorry, mahina po yung net. Um, pagkatapos nga po ng oil spill, ito naman po yung uh, tumama sa bayan ng Pola, ang A S F. Uh, mabigat po para sa amin kasi uh, katatapos lang po ng oil spill. Ngayon, ito naman, um, wala na nga kaming uh, budget na sa oil spill. Ngayon, pagdating naman ng uh, A S F, another problem na naman po.
Oo. Itong A S F po, Mayor Jennifer, gaano po katindi ngayon?
Uh, matindi po, parang ang bilis pong kumalat ng uh, A S F, ng virus na to. Kasi nung una, dalawang uh, barangay lang. Ngayon, apat na barangay, o limang, maglilimang barangay na po kami. Today, kausap ko po yung ating mga hog raisers. Umiiyak nga po sila kasi uh, grabe pong bilis ng pagkalat ng A S F.
Mm-hmm. Sabi niyo nga po, no, na mabilis yung pagkalat ng A S F, umiiyak na po yung hog raisers at na-mention niyo din po kanina na wala na pong pondo. Eh, ano po ang next step po natin para lang po sa kaalaman ng lahat?
Uh, Miss Chiki, hingi talaga kami ng tulong, siyempre sa D A, sa national government, para matulungan yung ating mga hog raisers kasi sinasabi nila, inutang lang nila yung kanilang mga uh, pakain sa baboy, tapos biglang namatay, uh, wala talaga silang pambayad. Yung iba, forty-five thousand yung utang daw sa mga uh, nagbebenta ng feeds kasi syempre meron silang sixty-five na ulo, tapos namatayan sila. So automatic po lahat, uh, kinukonsider natin na, na nag-A S F.
Mm-hmm.
Kaya talagang yung mga barangay na meron tayong uh, biktima ng A S F, eh talaga nakaano na sila, nakakordon na sila.
Mm-hmm. Kung uh, hindi po ako nagkakamali, ang panawagan po ninyo sa national government po ay uh, humingi ng pondo para sa calamity funds, tama po ba? And if so, any other po na panawagan po para sa provincial at national government?
Yes, Kiki, oo. Talaga sa aming calamity fund. Um, kasi para mas matulungan natin yung hog raisers, kasi siyempre katatapos lang, Yung iba kasi doon, um, um, lang naman bigat para sa akin at uh, syempre sa mga ano natin, sa mga hog raisers.
Mm-hmm.
Sobrang hirap din kasi wala kaming pondong maitulong kaagad.
Oo. Ah, yes, Mayor. Actually, ah, medyo napuputol-putol pero in, kung hindi ako nagkakamali ay ah, talagang pondo po ang importante po sa Pola Oriental Mindoro. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong oras, Pola Oriental Mindoro, Mayor Jennifer Cruz.